Hello guys! Share ko lang sa inyo kung paano ako magdilig sa aking orchids. Lalo ngayon tag-init. Naku, sobrang init ng panahon lalo, lalo na dito sa aking garden na nasa rooftop. Ito, kailangan ito dahon, mga dahon na basa ng maayos. Pati itong kanilang ugat. Ayan. Kailangan basang-basa talaga sila para may strength sila sa sobrang init ng panahon. Ayan, pati ugat dinidiligan ko. At saka, kung may time naman kayo magdilig ng mas maaga, mas maganda. Para masukpan niya yung tubig before darating ang napakainit na araw. At saka wag na kayo magdilig kung abot na ng 10 o'clock kasi hindi na rin yan maganda sa orchids. At sa hapon naman, kung may time din kayo, magdilig din kayo, pero hindi na rin abot. Siguraduhin nyo na matuyo din ang tubig before darating yung gabi. Kasi kung may tubig pa rin yung dahon tapos darating ang gabi, yan ang dahilan din ng magkaroon ng crown rot ang kanyang dahon. Kaya ang ginagawa ko pag umaga, dinadamihan ko ito. Ginadiligan ko siya ng maayos talaga para masurvive na yung init ng panahon. Kasi kung hindi yan madiligan na maayos, mangulubot yan. Ayan, pati ang mga ugat, dinidiligan ko. Kaya naglalagay din ako ng mga halaman sa ilalim ng orchids kasi para hindi din masayang yung tubig.